Paano manungkit ng papaya ng kapitbahay? <laughs> Este, paano manungkit ng papaya, guys? Yung topic natin sa video ito. So, may natanaw ako na hinog na papaya dyan sa may katabing bakuran namin. So, yung objective ko dyan is susungkitin ko siya, same time, sasaluhin ko din. Yun nga lang, dahil sa nailang ako dyan sa may isang sako ng graba na nasa unahan ko, tingnan nyo yung nangyari, guys. So, dahan-dahan ko siyang uh, sinusungkit. Tapos, kailangan ko yang masalo. Tapos, ayan na nga. So, ang ending ay hindi ko nasalo. Actually, dumampi siya sa palad ko. Yun nga lang, tumalon din. Buti na lang at nasalo ko ng konti at hindi ganun kalakas yung impact niya dun sa may pagbagsak niya, kundi biyak yan. So, yan ay pahinog na, guys. So, kahapon ko yan na sinungkit. Tapos, ngayon ay nung ginayat ko siya, hinog na yun, hinog na talaga siya. At ang sarap niya talaga. So, yung papaya na yan ay si Nanay Feli yung nagtanim, yung dati nakatira dun sa may kat katabing bahay niyong bakanting lote. Kaso umalis na sila at lumipat na sila ng tirahan, kaya kami na yung nangangalaga. So, ang dami nakikinabang dyan sa papaya na yan. Mga kapitbahay, lagi, laging nakuha dyan, lahat nakakakuha. Pero nakakuha na rin dyan dati si Nanay Fe- Feli nung pumunta siya dito.
Kain tayo, guys.
So, masipag mamunga at namunga siya ulit.
<laughs> Ang sarap nito.
Ang dami, kaya yung mga iba pinapahinog namin at yan kami na nakuha. Salamat guys sa panonood lagi ng aking mga video at tapusin niyo sana ito hanggang sa dulo.
Mm.
Kain tayo guys, ang sarap niyan, matamis. God bless everyone.
Thank you for watching.
Bye!
Bye!